Meron po akong hindi joke. Bukod sa mall, saan pa bawal ang plastic? Sa langit, kapatid. Yan po ay hindi joke. Mag-ingat daw po tayo. Bakit kanyo? Hindi daw po dapat pakitang tao yung paggawa ng mabuti. Yan po yung sabi ngayon sa Ebanghelyo mula sa Mateo 6, 1-6 at 16-18. Sana po hanapan niyo ng oras na basahin at pagnilayan niya. May kasunod pa ho yan. Yung pakitang tao raw na mga gawa natin ay walang matatanggap na gantimpala mula sa Ama natin sa langit. Unang tanong ko dito noon, kung nabasa nyo sa nakaraang kabanata yung Matthew 5:16, ang sabi naman doon, paliwanagin ang inyong ilaw sa harap ng iba para makita nila ang inyong gawa at purihin ang inyong Ama sa langit. Sa English, let your light shine before others so that they might glorify your God. Bakit kamo dito ngayon dapat ay ipakita sa iba? Pero yung sabi sa Ebanghelyo, sa Mateo 6, ang sabi, huwag naman pong ipakita. Tingin niyo po ba ay nagsusulat ay nalilito? <laughs> Hindi. Yung turo ni Jesus, ang mahalaga po ay kung bakit. Hindi yung ano o paano, kundi yung bakit. Bilang tayo po ay Kristiyano, ang ating paggawa ng mabuti ay ang ating tugon sa pagmamahal natin sa Diyos. Hindi po para magpasikat, hindi para sumipsip, hindi tayo gumagawa ng mabuti para sa atensyon ng iba tulad ng mga Pariseo noon sa mga halimbawa po sa Biblia. Ano man yung isipin ng ibang tao sa paligid natin, mapayapa tayo at magaan yung loob natin dahil yung hangad lang natin ay kagalakan ng Panginoon at magmahal ng kapwa. Yan po yung tawag sa atin bilang mga Kristiyano, di ba? Hindi pagpapakitang tao at pagpuri na pansarili yung hanap po natin. Kailangan po bang magtago? Kasi parang yun yung nakikita ng iba, no? Hindi po. Baka naman po kasi tayo pa yung nahihiya kung gusto natin gumawa ng mabuti dahil lang yung nabasa po natin, huwag daw magpakita sa iba. Hindi po ba ganun? Sabi nga po sa Mateo 5, di ba? Let your light shine, yung English, no? Ganda pakinggan, let your light shine. Dapat maliwanag po tayo sa ibang tao para purihin nila yung Diyos natin sa nakikita nilang gawain natin. Basta guided po tayo sa Mateo 6 ngayon, na dapat hindi lang pakitang tao, pagpapakitang tao yung ginagawa. Hindi lang pagpapakitang tao. Yung tip ko po, no? Itong pag-unawa o mindset na ganito, ma-apply din po natin sa ibang bagay ito eh.
Sa ibang mga responsibilidad po natin, katulad sa trabaho, kung ikaw ay nagtatrabaho para magawa yung inaasahan sa'yo, minsan higit pa sa inaasahan sa'yo. Susunod na lang yung biyaya ng bonus o kaya salary increase. Kahit sa pag-aaral po, kung kayo estudyante, kung ikaw ay masinop at masipag, susunod lang yung mataas na grado at magandang kinabukasan. Kung ikaw ay magulang, sa pag-iisip ng kapakanan ng anak, susunod yung maligayang pamilya at tahanan. Sa ating paggawa ng mabuti na walang pagpapakitang tao, susunod yung gantimpala ng Panginoon. Gantimpalang panghabang buhay, hindi kumukupas, hindi nasisira at hindi nauubos. Salamat po sa pagsama sa Landas ng Pag-asa. Ako si Gerard Paul Gerard Sarep. Hanggang sa muli.